<laughs> Pwede kayo mag-share sa ating mga sisi kung anong oras yung curfew nyo every holiday or day off. Ikaw muna, sis.
Ako, 8 o'clock ng gabi.
8 o'clock ng gabi ang curfew mo. So, ano oras ka umuwi? Yung pagdating mo sa bahay ng amo mo, ano oras?
Pagdating ko sa bahay ng amo ko, before 8 o'clock, kailangan nandun ako. Minsan, 7 o'clock sa bahay na ako. Minsan, 6 o'clock sa bahay na ako.
Wow, galing. Mabait. <laughs> Ikaw naman, sis Mabilon, anong oras yung curfew mo?
Sa akin naman, ang curfew hour ko, ano, before 7. Pero pag kailangan, andun ako sa bahay 8 o'clock.
Before 7? <laughs> Ano? Hindi ko maintindihan. Sige, ulit. Ikaw naman, sis Mabilon, anong oras yung curfew mo?
8 o'clock. 8 o'clock.
Minsan nga 10 o'clock siya eh.
Open yung time sa'yo.
Open.
Pero minsan kailangan maaga ka umuwi dahil kasama mo yung alaga mo, di ba?
Oo, maaga ako umalis. May alaga din kasi ako.
May extra pay kasi siya kasi minsan pag walang kasama yung alaga niya, dala-dala niya sa ano niya, <laughs> sa day off niya.